Ayan, nandito po tayo sa Tagaytay. Kung makikita nyo, ayan po yung view. Ayun po yung Taal. Ayan. Kanina, hindi kami nakapagpa-picture. Gawa ng grabe yung fog. I'm here with my batchmate in Cebu. Ayan.
Oh, makita mo? Ikaw. Hindi nakikita mo. Alam. Ay, man kay diri no? Makita mo ni doon. Yes.
Ayan yung Taal. Nandito kami ngayon sa Tagaytay, gawa ng nilibre kami na isa naming kabatch.
Putol niya to. Kita ni May, baso ba?
Ligay ko kamera man kaya ko. Tama? Kaya view. Kung yapil ubos dire.
Ana pa ihaw pa uy. Ayaw diri. Diri. Makita na lagi.
Bagal?
Di mo makita. Ana
Palayo pa ka. Sige, sige, sige.
Ato ka para makita yung
Lain ta diri oh.
Correct. Uli man fair yan.
Ano bro?
Unfair ko siya nakapil siya ko ni picture. Papatong din ako.
Sige, sanay kasi ha. Kahit card, pwede daw. Bawal mag-Gcash.
Cash po, tsaka card, ma'am.
Pag kinulang ako, baka makabili. Sige, sige. Ah,
Kasi signal dito, ma'am, di ako.
Okay, ha? Ako Gcash ni mo.
Okay.
Ah, pwede ang Gcash na card.
Ah, oo.
Ah, may card palang Gcash? Ah, bawal lang ang ano, gawa ng oh. Baka daw di pumasok sa kanila.
Oo, walang signal. Signal.
Ah, di bale, maraming ano dito. Thank you. Kinabahan ako, sabi ko, alam, wala akong ano.
Pag may card naman po kayo na gano'n, pwede po.
Kaya mag-watch na lang.
Sabi mo na kay Father sa ano.
May financer.
May pinanser.
Oo.
Yung ano natin, agent.
Gawin na lang daw 6,000.
Kayo ka.
Eh, 7,000 nga ang ano.
Eh, wag na mag-away.
<laughs>
Kung ano lang, ano, bigay mo na lang sa kanya yung manipis niya.
La, pupunta si Father, abutin naman tayo ng gabi.
Lahat?
Mamaya, mamaya, mamaya sayaw si Father. Joke lang.
Sige, akin, okay naman yung akin.
Aligre si Father ay.
Aligre. Sa amin, para sa'yo.
Pupunta si Father.
Nasa may buho sila lapit lang.
Ito naman kailangan eh. Sabihin mo lang kay ate mo nandito.
Ang lakas talaga ng galing Cebu.
Kaya nga, hindi,
Oo.
Hindi lang siya pupunta.
gusto rin kasi niya na makita si Romel.
Sabi niya nga, syempre, dumating yung ano natin, officer natin.
Si Father pupunta ng Oo, pupunta.
Kasi presidente eh, dumating.
Ay na, ay na. Luwag, luwag, luwag na kamo.
Malapit na yan.
Eh, wag na mag-ano.
Ang buho silang kasi katabi na nung Crown Asia.
Wag mag-init ang ulo.
Next na noon, barangay Maitim na.
Malapit na yon.
Malapit na.
Hindi, mukhang atin lang daw itong dalawa.
Malapit na. Ah,
Yung ano natin kanina.
O, kasi, oo, dito kasi ng barangay Maitim, nandito na yung buho.
Eto na, Bea. Ang hina lang kasi ng signal.
Kaya nga. Sending power signal.
Watch ka na lang anything you ever.
Baby, hindi talaga kaya. Sa bahay ka na lang mag-Netflix na.
Wala signal, may
Walang signal.
Hindi talaga kaya na.
I have.
Hindi man marunong.
Dapat pala dinala mo yung tablet.
Ay, sorry.
Pa-distribute na lang to. Ihalo na natin to.
This is ba? Sis.
Diba, oy?
Dapat doon yung
Oh, rice?
Dapat doon sa kabila.
Nak, hindi uso French fries dito.
Meron dito eh.
Mayroon na kasi dito.
Tanggalin na lang kaya yung ano, sabaw.
Yun, lagay mo yun.
Alin dyan?
Ah, yung rice?
Yung sa harap isa nung sa atin. Ito pwede pa ihalo dito sa sabaw. Opo, opo. Sa side na lang.
Ay, kuha na kayo sa
Patabi, Pwede dyan na lang yan.
Okay na, wala na to.
Kuya speaking.
Dong.
Sabi bago kumain,
Ah, kuya, excuse me.
Yung mo dong. <laughs> Pabisaya, unta ka.
Tanggal na lang. Asa ni ba? Wala na rin.
Dito po.
Oh, para mabawasan.
Please.
May carry-carry na kayo dyan. Carry one, carry two. Meron na? Ayos na.
Ay, ito para sa kare-kare. Okay, thank you.
Ano ba kain na? Nilagyan na. Tapusin natin.
Just sit down. Pa magpe-pray pa tayo.
Itong rice na isa, doon.
O, dito.
Malayo ka eh.
Teka, teka, teka. Ayusin ko, ayusin ko.
Kaya na pa ako, lalong mahina signal.
Oy, pray muna tayo.
Okay na ba lahat?
O, sige, mag-pray na.
Siguro.
Let's pray. Okay na? Kompleto na?
Okay, mag-pray na tayo.
Kompleto na ata.
Together, let us pray.
Ito na.
Okay. In the name of Father.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts, which about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Baka
Kain na!
Kanino to? Walang ano?
Picture muna tayo. Siyempre, wag muna.
Ay, picture muna.
Ah, sir.
Rice.
Ah, picture naman.
Dito na lang sis. O, dito sis. Tapos, yung isang
Ayun.
Tama na.
Ito isang chopsuey doon. Itong isang chopsuey.
Sir,
At least doon ilagay mo yung chopsuey.
Okay, dito na.
Kuya, hindi po ba against the light?
Para maluwag.
Uy,
Pala doon, may chopsuey na doon.
Hindi dyan sa gitna.
Dito sa gitna.
Kuya, dito ba? Chopsuey para kita lahat. Daddy,
Eh, bebe, oh, harap ka
Daddy, nagwawala.
Picture na.
<laughs>
Kita ba? Isa pa.
Lagi nagwawala pag picture taking.
Okay na. Close na to.
Makalimot na kag naka sa Manila.
Thank you.
Hindi masyadong kita yung mga face dito.